Wala pong malas sa Biblia, kapatid. Ang totoo, tayo lang namang mga Pilipino ang nag-imbento ng salitang malas from the Spanish word mala, na ang ibig sabihin masama. Mala. Yung salitang mala sa Kastila, dinagdagan ng S, naging malas. Pero hindi po totoo yung malas sa Biblia. Meron pong mala o masama. Pag gumagawa ka ng masama, babalik sa'yo yung masamang ginagawa mo. Siguro yun ang sinasabi nating malas. Pero pag gumagawa ka ng mabuti, kahit mahirapan ka pa, hindi ka malas. Kasi kailanman ang mabuting gawa, gagantihin po ng Diyos yun. Kahit gantihin ka pa ng tao ng masama, hindi ka malas. Pakinggan niyo ang sabi ni David na ginawa sa kanya ng masasama. Sa awit,
Sa kabayaran ng aking pag-ibig ay mga kaaway ko sila, at iginanti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti, at pagtatanim sa pag-ibig ko.
Ayan. Ang iginanti nila kay David, kasamaan doon sa kanyang ginawang mabuti. Eh, malas ba siya? Hindi po malas si David, naging dapat si David sa Diyos eh. Kaya kung nakakatanggap man kayo ng masasamang bagay na iginaganti sa inyo ng kapwa, bagaman mabuti ang ginawa mo, hindi po malas yun. Ano, buenas yun. Mapalad tayo pagka ang ating kabutihan ginagantihan ng tao ng masama dahil ang Diyos naman ang gaganti sa atin ng mabuti sa araw ng paghukom. Wala pong salitang malas sa Biblia, kapatid. Wala niyan.
Salamat po.
Pagka gumawa tayo ng masama, pagdating ng paghuhukom, babayaran ng Diyos yung ginawa mo. Paparusahan ka. Pero sa mundong ito, hindi po tayo dapat maniwala sa malas, kapatid.